Guys, good morning, good morning. <laughs> Kami ay pupunta ng ano, Eastern Samar sa may Hernani at nandito yung mga sister ko sa likod ko. Yan. Nakakain na kami ng pandesal dito sa ano, highway, sa kalsada. Oh. Andun yung ano, binilhan namin ng pandesal doon.
Dali.
Ano, nabalasa yung ano, pagbo-vlog ko. Nagulat ako dun sa ano, may tao diyan na ano. Pag humanap kayo ng ano, gas, meron available na ano, gas Mars Flame doon sa Caburihan, Cabugay. Nag-aantay pa kami ng ano, sasakyan namin na bus.
Sabihin mo, hindi kayo nakapala yung kaibigan mo.
Ito na, nakasakay na kami, guys. Yung kapatid ko tsaka yung pinsan ko nandun sa unahan. Dito lang ako malapit sa ano, bintana kasi nga mag-film ako para makuha yung mga ano, view. May pa ganun view.
Nasa ano na kami, nasa Catbalogan na. Kanina, nag-bus stop kami kanina.
Yaya, may face mask kita, Face mask.
kumain. Tapos pangalawa, nag-bus stop ulit. Nag-pick up ng pasahero. May pira, kuya, ang bibingka? Ate. Pira?
12.
12.
Pira?
Ang mapasok pa, bago. Tulo. Teka, tatanungin ko, ha. Tag-12. Pira, tulo. Pira yan.
Anay na yan, mapasukli lang.
Sige. Ito yung paradahan ng ano, mga bus. Pinaka-terminal ng Catbalogan. Kaya ito pa sa pasok. Ang kakao ko pagod lang niya ng pandesal. <laughs> Well, may natuda pala duwa. <laughs> Yan na ini, na ano. Food trip na 'to, guys. Yung bibingka ko natupi. Ay, nayupi. <laughs>
Ayun, oo, ang pinanggawa natin sa Lupawan, masarap.
Sarap naman siya. 12 lang yung ano, isa. Tapos na yung bibingka, balik tayo sa pandesal. <laughs> Sayang naman kasi may natira pa. Tapos, pag naubos na to, kanina nakain ko na yung isang pandesal. Tapos ito yung pangalawa. Tapos, bibingka. And then, pagkatapos ito, balik tayo sa ano, pungkan. Pungkan ba to? O orange? Hindi ko alam yung tamang pangalan. Ngayon, balik tayo dito. Bahala na ato dida uging magdurulak sa tiyan. <laughs> Basta kayo, kakaon ako dito.
Mani, mani, mani.
Meron.
Mani, so, kita mo piñato, mani, banana chip. Piñato, mani, mani, piñato, mani.
Matamis siya. Nahirapan lang akong pagbalat kasi ano, ang kapal ng balat niya. Yung isa, pinabalatan ko sa ano, kapatid ko, sa pinsan ko. Tapos itong isa, ayan o, nginatngat ko na lang. <laughs> Gugupit ko lang kasi ng kuko, oh, maikli. Maikli kasi pag nagugupit ako. Kapag ako'y nagugupit, maikli, maikli. Hindi ko to kinakain yung ano niya. Yung juice lang yung kinakain ko. Pero itong ano, yung, ang tawag doon, yung pulp ba yun? Niluluwa ko.
Mani, mani, mani. Mani, mani, ha?
Yung juice lang yung kailangan ko.
Hindi na ako makapag-ano ng tulog.
Ano, Binya? Binya, kamo Calbiga. Jampol, Jampol.
Nahanap ko yung ate ko kasi wala pa. Baka umalis na yung bus. Kaya siya napag-video ko, di mo siya utot. Bumaba na lang kami sa aming ano, sinakyan dahil matagal yung pila dito papuntang ano, San Juanico Bridge. Kaya bumaba na lang kami. Tapos magsasakay na kami ng ibang ano, sasakyan papuntang Hernani.
Kamo, libre.
Kakain muna kami. Pananghalian.
Isda. Ini kon ini, nanito? Tambakol? Oo, tambakol. Sayo na prito, buntot, ikaw na rin mo. Ito nga, kita sa Uda nga yung pusit, ano?
Siya tiyo agalya na din, ano?
Matagpan senior din.
Kay Hernani.
Oh, ato na, libre sakay, pumara na.
Lawaan, pwede.
Ada din ni kuya.
Ano pa? Ada nagpe-play na. Nagpe-play na, paghirong na siya.
Nakasakay na kami van papuntang ano, Hernani.
Kaya kay marorora. Rora-rora sa kain. Welcome.
Masarap.
Mga townhouse diri, sister. Ito na ito na sa ano, makasarap. Salig lang ano sa ang pag ano,
Diwang ako. Kita na ka. Ah, sila.
Iya, sarili kayo. Siyempre, may mga ano, abay, ito na sa sagot. Na may bato?
Oo, nagagana ito na daw. Tapos,
May ito na sa bunga.
Pero mayang pala dito.
Baba ako dito sa may Palawan. Kay mo daw kasi dako-dako na pawikan.
Guys, malapit na kami. Nandito na kami sa crossing ng Guiuan at Borongan. Nag-stop over muna. Kami umihi, nag-unat-unat. Una na kami.
Okay, let's go, let's go. Lapit na.
Grabe. Para masensyahan ko yung
Damo ba din balay ng mga luma? Sa wakas, nakarating din sa, ano, Hernani. Wala kaming ginawa kundi sige upo. Halos kalahating araw kauupo. <laughs> Halos dumikit na yung puwet namin sa upuan. <laughs> Ayan na yung simbahan nila dito. Una na kamo.
Sulod dida?
Didto. Sa may kuan. Sir ba, adi yung mga taga-Lavezares. O di manggod. Hindi, ito na, lumabas.
Andito na kami. Ay, ito na ang balay ni Tatay Kikoy. Oo. Mao ini. Nagpapatugtog. Adi didi na agyan. Adi, oh. Maupay. Hey, hello. <laughs> Ate Marden! <laughs> Nagkita-kita na naman.